Ay, Burger King oh. I saw Burger King.
Saan?
There oh. Ayun oh.
Ay, oo nga, oh.
Ah, Burger King. Daan tayo dyan.
Pero wag ka mag-aano.
Mag.
Mag-burger, mabubusog ka na.
Yung junior lang.
Uber.
Ala, sa dadaan. Ala.
Ah, walang daan. Ay, dito? Ay, doon? Pag ganon? Ah, sa kabila siya, di.
Tingnan natin, baka may daanan dyan.
Dito yata, pag ganon.
Oo nga.
Iikot.
Ayan. Alabang West. Para lang yata to sa mga ano eh.
Sa mga nandiyan sa Alabang West.
Taga-Alab. Ah, alalim. Taray, no, may sarili silang ano.
Oo nga na.
<laughs>
Ang kainan. Baka iba ang presyo dito.
Ayun na. Ayun, may parkingan ng motor. Dito yata paradahan ng motor eh. Ayun na, Burger King. Baka dito tayo.
Sa kabila tayo. Ayun na yung Burger King. Oh, McDo pa to eh.
May bayad ba ang parking dito? Oo nga, mainit eh. Ramdam namin. Baka dito ang parkingan ng Burger. Ay, hindi. Para sa Grab.
Ito na lang.
Para sa Grab to eh. Pwede ba tayo mag-park dito?
Hindi.
Sige na, baba ka namin. Baka doon pwede tayo. Kakain naman tayo. Tanong, tanong natin yung guard.
Tanong mo na lang.
Di ka na na. Ay,
Bluetooth mode. Intercom mode.
ano mode niyan?
Connected.
Anong searching? Wala namang searching dyan.
May searching.
Hmm.
Sinasabi. Searching.
Ito eh.
Connected. Hi, cellphone.
Ba, malay ko sa'yo.
Searching. Connected.
Andiyan yung iPhone?
Yes.
Fairness yung Burger King nila dito ah.
Ganda na.
Ah, konti lang ang tao.
Siyempre.
Eh bakit walang Starbucks?
Eh kasi nga, konti lang ang tao. So, di naman masyadong ano ng Starbucks yung mga gantong area na ano.
Oo nga ano.
Ang target area niya, mga malapit sa mga
Pero imagine, may Jollibee, may ano, <laughs> sa isang pwesto.
para dito, oh. Diba?
Sa bagay, daanan din naman kasi ng highway, so may tendency din talaga na mag-stop over yung iba.
Likod lang kasi.
Oo,
At least, di naman nga makakaabala sa ano.
sa highway.
Ay.